Time check tayo, mga kabiyero. 11:48 ng gabi, mga kabiyero. Itong vlog na to, mga kabiyero, ay para sa mga pasahero namin sa UV Express. Kasi, mga kabiyero, yung pasahero ko nagbigay ng pamasahe kung kailan na siya malapit bumaba. Ngayon, ang binigay niyang pamasahe, 1,000. Wala akong panukli. Kaya, yon ang nangyari. Hindi na siya nakapagbigay ng pamasahe niya kasi unang biyahe ko pa lang, binigay niya kaagad, eh, 1,000. Sana po, bago kayo sumakay ng UV, ay magpapalit na po kayo sana sa inyo. Pagsakay nyo sa UV Express, ay meron po kayong baryang maibigay sa driver. Kasi ang mahal ho ng gasolina. Tapos nagba-boundary pa po kami. Kaya pinipilit po namin na mapuno po kami palagi. Pag sumakay po kayo sa jeep or UV Express o anumang namamasada, dapat po lagi po tayong may barya. Kasi mahalaga din po sa amin na lagi kaming puno. Tsaka, yun, para hindi po tayo maabala pare-parehas. Tulad niyan, hindi kayo nakapagbayad. So, laking kawalan din sa amin yun. Kaya dapat po lagi po tayong laging may barya. Lagi po natin isipin na baka walang barya yung driver tulad niyan. Natsambahan nyo ko, kakabiyahe ko lang. So, wala akong maibigay sa inyong barya. So, magandang gabi sa ating lahat, mga kabiyero.